Hoy, Tibuli. Hindi ko pinunta ko dito ah. Sipe.
Eh ano? Kung si ang pinunta mo dito? Kahit kailan, di ka namin magugustuhan. Isa pa, mas mukha pa nga akong lalaki kaysa sa'yo eh.
Alam mo, hindi ka lang babae. Nasaktan na kita!
Ang sabi ko babae, susuntuan ka pagmukha mo!
Wala.
Brian,
Ah, eh. Nag-ano lang kami, naglalambingan lang kami ni Bayaw.
Huwag mo ko tinatawag na bayaw ah. Kahit kailan, hindi ka namin magugustuhan.
Tol, maiba tayo. Alam mo, nakakabahan na ako eh. Alam mo dito sa lugar natin, sa village na to, halos lahat, napasok na natin. Baka mamaya, mahuli na tayo.
Oo nga, Brian. Baka mahuli tayo ng pulis. Mainit na tayo.
Ba kayo? Hindi tayo makahuli ng pulis dito. Isa pa. Pakilala ko dito. Alam nila, pag nagsalita sila, may kalalagyan sila dito.
Doon na nga tayo. Pero ang pinagtataka ko lang, tol, eh, sa lahat ng bahay dito, bakit di ba natin mapasok yung bahay ng lablab mo? May pasiga-siga ka pa, eh. May kinakatakutan ka naman pala.
Pare, hindi ko mapapasok yan. Alam mo namang mahal na mahal ko yung sipe.
Ang tanong, love ka ba?
Teka, parang di ko gusto yung tono ng pananalita mo. Parang nakaka-insulto ka. Ano bang gusto mo?
Wag, tol.
Ang bihira naman si Brian. No? Ikaw, parang di ka na nasanay sa akin. Pati ako, tataluin mo eh. Alam mo naman, biro ako. Alam mo, para mabawasan yung init ng ulo mo. Di ba ito yung anak ng love-love mo? Malapitin ko ba sa'yo? Tal, naiihi na rin naman ako eh.
Sige, mabuti pa. Tawagin mo.
Kaya sige, hila ko ha.
Ray, hindi mo na akong alak. Ubus na eh.
Sumama na ng pulutan ha. Bisa mo. Ah, anak. Ba't naman dyan kayo naglalaro? Eh, ang dumi-dumi dyan.
Hello, anak daw. Tatay mo pala yung sigang yon. Ha? Anong tatay? Di naman kita tatay.
Alam mo anak, simula ngayon, ako na magiging tatay mo. Itong bulaklak na to ha. Bigyan mo sa nanay mo. Sabihin mo, I love you.
Hala, I love you daw oh. Anong I love you? Huwag mo nga ibigay kay mama yung mga ninakaw mo. Magnanakaw, magnanakaw. Magnanakaw. Magnanakaw ka.
Tawag itong mga batang to ah.
Ala, takbo!
Bahin mga batang yun ah.
Tol, ano nangyari sa mga bata? Pati takbuhan.
Nakita mo na. Talagang nangasar ka pa yan, oh.
Ikaw kasi, masyadong mainit ng ulo mo eh. Dapat pag mga bata kausap mo, may kunting lambing. Tsaka ikaw yung lalapit dun sa bata eh. Alam mo, para matanggap ka ng pamilya niyan, mas mabuti pa, pumunta ka dun sa kanila. Para makita naman nila na malinis yung intention mo. Hindi puro kalokohan yung ginagawa mo.
Alam mo, may naisip ko ding tama. Mabuti pa, punta ka muna si Pe.
O siya, sige, punta mo na.
Tsaka muna. Papasagot ko na si Pe nito. Babe! Babe!
Diyos ko! May hambog na naman na dumating! Kaya pala lumakas ang hangin eh. Andito yung mayabang.
Hoy, Tibuli. Hindi ko pinunta ko dito ah. Si Pe.
Eh ano? Kung si ang pinunta mo dito? Kahit kailan, di ka namin magugustuhan. Isa pa, mas mukha pang akong lalaki kaysa sa'yo eh.
Alam mo, hindi ka lang babae. Nasaktan na kita!
Ang sabi ko babae, susuntukin ka pagmukha mo!
Wala.
Brian,
Ah, eh. Nag-ano lang kami, naglalambingan lang kami ni Bayaw.
Huwag mo ko tinatawag na bayaw ah. Kahit kailan, hindi ka namin magugustuhan. Pe, pagsabihan mo yan. <clears throat> Paalisin mo agad yan dito. Buwisit pagmukha niyan eh.
Eh, yung bayaw ko na yan, masyadong may dugo sa akin. Wala naman akong ginagawang masama.
Paano tayo magiging okay? Ayaw sa'yo ng kapatid ko. Ayaw din sa'yo ng anak ko. Baguhin mo muna kasi ang ugali mo.
Alam mo, pe, ikaw lang naman ang magpapabago ng buhay ko eh. Babaguhin ko yung ugali ko pag naging tayo na. Oh. Kinuha ko pa yan dun sa babaw ng bundok.
Pe, ba't nandito pa yan? Paalisin mo na yan, baka maka... Tikim pa yan sa akin ah.
O sige na, umalis ka na. Saka ka na lang bumalik kapag okay na ang ugali mo, ha?
Sige, pe.
May message na lang kita.
Sige, pe. Ah, bayaw! Ayos na ako ah!
Payaw mo yung mukha mo! Tukoy ko yan eh.
Bad trip talaga yung tumboy na yan. Kung kailan sasagutin na ako ni Pe. Umepal pa.
Brian, ba't naiinom ko mag-isa?
Ah,
Kanina pa kita hinahanap ah.
yung tumboy na yun eh. Alam mo bang sasagutin na sana ako ni Pe? Umepal na naman.
Yan ka na naman eh. Bakit? Broken hearted ka ba? <laughs> Alam mo, tol, dali naman solusyon dyan eh. Paganahin mo kasi yung isip mo. Puro ka na lang init ng ulo eh. Saan ba tayo magaling?
Ah, nababasa ko ng isip mo.
O alam mo na, para makabawi ka dyan sa table na yan, kunin mo lahat ng importanteng bagay. Yung alam mong magagalit yung tomboy na yun. At least, hindi lang ikaw yung pagbibintangan dito, di ba?
Tama ka, boss.
So, punta natin si paring Abet.
Sige.
Ay, kanina ka pa namin hinahanap, pag-inom tayo.
Oo nga pala. Tsaka, si paring Abit, magaling sa mga tiktikan yun eh.
Tara na, tara na, tara na.
Mandain tomboy na yan.
Pe! Niloban tayo!
Ha? Bakit?
Nawala yung wallet ko! Yung laptop, cellphone! Pati yung mahalagang bagay nawala! Yung brief ko!
Ah?
Brief? Brief lang? Hindi yung brief lang. May sentimental value yun. Regalo yun sa akin ng girlfriend ko. Alam mo naman, ginagamit namin yun pag nagka lalambing kami.
Yeah.
Huwag mo akong tinatawanan natin, seryoso ako. Kahit hindi na mabalik yung mga gamit ko, basta yung brief na yun ang kailangan ko.
Sige na, huwag ka na magalit dyan. Ako na bahala doon.
Ako ba naman ate? Magagalit yung jowa ko.
Sige na, ako na bahala doon.
Sige na, alis ako. Magre-report ako sa village na to.
Sige, Bray. Maupo ka.
Ah, Pe. Kaya ba ako pinapunta dito dahil sagutin mo na ako?
Oo naman. Gusto ko lang makipagkwentuhan sa'yo.
Eh, ano naman pagkakwentuhan natin?
Actually, Bray, natatakot na kasi ako eh.
Aba, Pe. Huwag kang matakot. Andito ako.
Eh, talamak na kasi yung magnanakaw dito sa village natin eh. Tapos, pinasok pa tong bahay namin. Nawalan pa ng gamit si Cha. Kinuha yung, oo, kinuha yung laptop sa cellphone niya.
Pinaso kayo? Alam mo, dapat lang yun sa kapatid mo. Sobrang hambog kasi.
Eh, may nakakilala daw dun sa magnanakaw eh. Matangkad. Long hair. Saka pogi daw. Eh, wala namang ibang pogi dito sa village natin kundi ikaw lang.
Alam ko yun.
Pero, hindi naman ako magnanakaw.
Talaga? Hindi ikaw yun? Eh, ikaw lang naman yung pagkakahawig kay Sanjo Marudo eh. Tingnan mo oh. Mm. Pogi-pogi mo kaya. Oh, dito. Side dito, side. Oh. Di ba? Sanjo Marudo, lalo na pagharap. Oh, di ba? Hawig na hawig mo talaga eh.
Eh, ano pang sabi?
Matikas yung katawan. Maganda ang tindig. Tapos, mukhang artistahin. I- ikaw na ikaw talaga yun eh.
Alam mo pa eh, ako talaga yun. Aasar lang kasi ako dun sa kapatid mo, kaya nagawa akong nakawan. Hindi na, sosoli ko na. Alam ko namang ito yung importante din sa tomboy na yun. Di ba ito yun?
Oo. Ikaw naman. Ito pa talaga yung pinagdiskitahan mo. Sige na, ang maganda mong gawin, pumunta ka sa police station. Aminin mo lahat ng mga pagkakamaling ginawa mo. Mas matutuwa pa ako sa'yo. Saka, mas magiging proud pa ako sa'yo kapag binago mo yung buhay mo. Sayang naman yung kapugian mo kung hindi mo babaguhin yung sarili mo.
Talaga ba?
Oo naman, malay mo. Sagutin na kita. Mas dun pa mahulog yung loob ko sa'yo kapag nagbago ka.
Sige ah. Pupunta na ako sa police station. Aminin ko na lahat sa kanila.
Yun ang maganda mong gagawin. Saka, hingi ka din ng sorry sa kapatid ko ah.
Oo na. Sige na. Babago na pati ako. Para sa'yo.
Sige na.
Sige na. Alis na ako.
O, sige na.